Tabang.
Walang lasa.
Ako parang may kulang.
Walang milk.
Wala siyang gatas.
Hindi siya creamy.
Pero joke lang po yan, hindi talaga yan yung halo-halo namin, okay? <laughs>
Wow!
Yeah.
I love this!
Try mo to.
Kaya nga tinawag na halo-halo para haluin, di ba?
Kahit hindi pa siya nahalo, ma'am, may lasa. Makakatakam to ah.
Harap.
Ang sarap niya.
Ito masarap. Ito ang tama.
Ito ang Pinoy na halo-halo.
It's really tasty. The best.
Hindi na-feel ko ang summer.
Oh, I love it.
Mas creamy siya. Creamy. Mas pinasarap siya ng gatas.
Yung secret kasi talaga, yung pagiging creamy nasa gatas.
Masarap yung gatas.
Mas creamier yung gatas niya.
Malasa na yung gatas niya.
Sarap yung milk, creamy.
Very rich, creamy.
Sarap.
Sa akin, masarap siya talaga.
Creamy.
Tapos ang sarap ng milk niya.
Perfect.
Yan ang malalasap sa bawat halo-halo ng Mang Inasal. Gatas na extra creamy na nagpapasarap sa bawat sangkap.
Yay! Thank you!
So creamy, so sarap!
Mamadali maubos to.